Recap tayo sa first day ng FIBA Olympic Qualifying Tournament. Unahin na natin sa Piraeus, Greece. Parehas naglista ng triple-double si Dario Saric at Luka Doncic.
Halina at sumama dito makipagsaya. Lakas Pinoy P H na dito ang bibida.
Unfortunately for Luka na nagtala ng twenty-six points, eleven rebounds, eleven assists para sa Slovenia.
Huwag mag-alinlangan, halina at sumama. Lakas Pinoy P H na dito ang bibida.
Tinalo sila ng Croatia ni Saric na nagtala naman ng nineteen points, ten rebounds, ten assists sa kanyang first triple-double sa senior team.
Wala nang teka-teka, andito mga repa. Lakas Pinoy P H di na bago sa eksena.
Ang final score, one hundred eight ninety-two.
Balita sa sports ito bibida. Yung saya andito lagi, tanggal problema.
Jean Montero coming off the bench, pinangunahan ng Dominican Republic sa kanyang seventeen points, five rebounds at four assists.
At humihingi ng donasyon sa tulay. At sa mga laro sa iyong fans subaybay para unang aksyon nandito si Mike.
Tinalo nila ang Egypt sa score na ninety seventy-seven.
Kung I paki-follow na mapapangako dito mga idol, mauubusan ng pag-giveaway si Idol.
Sa Valencia, Spain naman, nag-showtime ang host country sa harapan ng kanilang kababayan. All twelve players ng Spain ay naka-score sa pangunguna ng Memphis Grizzlies center na si Santi Aldama.
Kapag nasa una, hulaan para sa ikaw ay maunahan.
Naglista si Aldama ng seventeen points, nine rebounds.
At sa mga ganap ay dapat laging pumunta.
Tambak ang inabot ng Lebanon sa Spain, one hundred four to fifty-nine.
Dito ang pinakamasaya. Heto na, kasama natin lumaro.
Nagtulong-tulong naman ang mga N B A players na sila DeAndre Ayton, Buddy Hield, Eric Gordon para talunin ng Bahamas ang underman na Finland.
Kaya ako sa'yo at wag na wag kang lalayo. Halina at sumama dito makipagsaya.
Pero ang mas kuminang sa laban na to ay ang performance ng consensus five-star recruit, eighteen years old at Baylor-bound na si V J Edgecombe.
Lakas Pinoy P H na dito ang bibida. Huwag mag-alinlangan, halina at sumama. Lakas Pinoy P H na dito ang bibida. Halina at sumama dito makipagsaya.
Natapos ang laban sa score na ninety-six to eighty-five.
Lakas Pinoy P H na dito ang bibida.
Samantala sa San Juan, Puerto Rico, tambak malala ang inabot ng Bahrain sa European powerhouse na Italy.
Huwag mag-alinlangan, halina at sumama. Lakas Pinoy P H na dito ang bibida.
Too much para sa Bahrain ang tandem ng mga Italian veterans na sila Nicolo Melli at Danilo Gallinari. Ang final score, one hundred fourteen to fifty-three. Sa Riga, Latvia, na kung saan napagrupo ang Gilas Pilipinas, bakbakan sa Group B na outscore ng Brazil ang Montenegro twenty-nine to sixteen sa fourth quarter. With under one minute to play, dagger three-point shots ang binitawan ng veteran na si Marcelino Huertas para selyuhan ang panalo. At ang binabantayan ng mga Filipino basketball fans dahil parehas natin makakalaban ito sa group phase. Hindi naman pinahiya ng mga players ng Latvia ang kanilang mga local fans. Sold out crowd at punong-puno ang loob ng arena na mistulang nagpagana pa sa Latvia. Ang final score eighty-three to fifty-five. Mamayang alas dose ng madaling araw, haharapin ng Gilas Pilipinas ang host country na Latvia. For more basketball update, please subscribe, like and follow From the Sideline.